Adlaw sa G M M namon mga guys, no? Te naglitay na naman ang mga bagkuya kasi nga ngayong adlaw meron na naman tayo bagong aspirant nga gusto magsulod sa aton nga grupo. Baw ka nami gid nga mga grupo ni ah, may pakaon na, may istorya-istorya pa. Oh. <laughs> Hello, magandang hapon sa inyo mga guys, no? Bawari kita didri sa twenty-nine Coffee Resto Bar diri sa may Villa Arevalo mga guys, oh, sa may Santo Niño Sur, oh. Diri kami mga guys nag G M M, oo, kasi nga nga mga guys, nagtipon-tipon na naman kami kasi mayroon na namang bagong aspirant na masulod sa amon nga grupo. Ginatawag naman aspirant o applicant, ba yung pronunciation na. <laughs> So ito na nga ni mga guys, no, nagaplastar na ang aton nga mga kuya kay gaulat-ulat pa kami sang ibang member. O ari na, nag-abot na ba, ari na pinaka-idol ko sa tanan, no, no, tubang, tubang, agay. <laughs> Daw si Baron Geisler ba, abaw. <laughs> So ito na nga ni mga guys, no, nagplastar na kita, nag-abot na aton nga aspirant, no, basi bali isa pa lang siya mga guys kay nagaulan-ulan sa mga chimpote, ang iba siguro medyo na late. So ayan na, nagplastar-plastar na sila kasi nga hambal sa ako sa mga upod ko kuya at may nag-start na kano about eh. Umpisa na tayo ay kanami sa amon tulokon ko naka-uniform, ah, kagalang-galang gid baw lantawa bala. Una mga guys, no, mag-prayers muna kami, tapos mga tapos tayo mag-prayers, syempre makanta na kita sa ato national anthem, oo. At syempre mga guys, no, hindi ta malipatan ang aton nga Eagles hymn.
God love you for country's sake, for strength and might and energy. We dedicate fraternal love, service for the good of all humanity. We're eagles, the Philippine Eagles, lasting peace and
As the president of Sandig Laya L S O Eagles Club, I now call this meeting to order.
So ayan na, finally mga guys, no, nag-start na aton nga meeting, no, baka nami sa ila bala didre mag-istorya-istorya o tawag tanabla mag-recite ha. Ako hindi ko na yakabalo, igo lang ko na mamati iya kag syempre marites eh. <laughs> Kailangan kasi mga guys, no, pag pumasok ka dito, magpapakilala ka talaga. Oo, bisan ako, nagpapakilala ako para naman magpa-member ka dito, alam nila kung sino ka. Kalaway mo na kung magsulod ka nga hindi ka nila kilala, oh. <laughs> Oh, shout out gali kay Kuya J B Biloria, no, basi mambasa ko dahil di ko shout out la, oh, gwapo na sa, oh. <laughs> No, matapos na kami mga guys mag-meeting, no, syempre katapusan na sa aton meeting, kinanglan na iutdon na eh, syempre ang istorya na ita. Tapos mga guys, alam nyo ba, pinakamanami didre kay kung matapos ka mo meeting nga may panyapo na diyan na lantawa. Nami gid sa ilaya magplastar didre ay kanami gid tuto ginayate way kamo da, way kamo da panyapon, adali kaon ta diunan. <laughs> Ay kanamit sa mga pagkaon nila. Ah. So sa mga guys, no, sa mga followers ko, thank you so much po Sa walang humpay na suporta sa akin, sana'y nalipay kayo sa ngayong hapon kasi meron naman akong pinakita sa inyo na manami nga ehemplo bala sa mga grupo. Ay, te, paalam na lang sa inyo da ha. Bye-bye na po. God bless and then I love you to all abaw. <laughs>